Nagkasakit ako, palagi sila nagbisita sa akin yung mga anak ko. Silang dalawa. Binalikan nila ako galing sa Manila sila. Binisita nila ako. Ngayon, yung alam
Trending sa social media si pambansang kamao Manny Pacquiao sa biglaang pagsulpot ng kanyang binatang anak na ngayon na si Emmanuel Pacquiao o mas kilalang Eman Pacquiao Bacosa. Ayon sa ulat, mukhang malapit sa pamilya ni Mommy Dionisia si Eman dahil madalas raw doon itong nakikita na pumupunta, ngunit ang akala ng mga tao doon pinsang buo nila si Eman at hindi pinaghinalaan na anak pala siya ni Manny Pacquiao. Ang pagkakaalam namin pinsan na buo nila yung bata dahil kamukha ito ng mga Pacquiao. Hindi namin alam na anak pala niya ito sa ibang babae. Madalas siyang napunta sa General Santos City sa bahay ni Mommy Dionisia. Pansin din namin na may pagkakahawig siya sa mga Pacquiao. Sa naging first fight ni Eman bilang isang professional boxer, draw ang unang naging laban nito. Dinumog naman ng iba't ibang tanong ang binata kung close siya sa pamilya Pacquiao. Sa gym ni Manny Pacquiao kung saan ito nag-training, kasama-kasama nito ang binata kapag nag-e-ensayo ito ng boxing. Ayon sa reliable source, close sa pamilya ni Mommy Dionisia si Eman, ngunit madalang raw itong napunta sa bahay ng pambansang kamao. Hindi pa siguro close ito sa mga anak ni Manny dahil madalang raw itong napunta doon. Ngunit tuwing may mga okasyon nakikita raw ang binata na napunta sa bahay ni Pacquiao. Ngunit kung ang issue dito ay ang hindi pagtanggap nila sa binata. Hindi naman nagsalita si Manny dito, ngunit unti-unti nang napalapit si Pacquiao at tuluyan nang ang tinuraan na magboxing ang kanyang anak na si Eman dahil pangarap talaga nito na sundan ang yapak ng kanyang ama na si Manny. Sa current post nga ni Eman sa kanyang Instagram account, makikita na nagpromote pa ito ng laban ni Manny sa upcoming rematch nito kay Floyd Mayweather Junior Mukhang si Mommy Dionisia lang ang nakakaintindi sa kalagayan ngayon ni Eman bilang anak sa labas. Ngunit ano pa ang mangyari, anak pa rin ito ni Manny at dumadaloy sa kanya ang dugo ng mga Pacquiao. May mga nagsasabi pa nga na ito na ang huling alas ni Manny at isa ito sa makikilala bilang isang professional boxer sa mundo na tututukan ng mga manonood kung sakaling ito ay mas gumaling pa sa hinaharap. Ngunit isang malaking salute kay Senator Manny dahil hindi niya tinalikuran bilang isang ama si Eman dahil buwan-buwan itong nagsusustento sa bata simula pagkabata nito. Yun lamang po, ano ang masasabi mo sa balitang ito, comment mo sa ibaba. Maraming salamat po sa panunood.